Hi mga kalingap, mga kasama, mga kababayan, mga ka-O F W.
Bilihan ng mga bulaklak.
So ayan, dito na kami sa bilihan ng mga bulaklak. Ang daming talagang daming magaganda, ewan ko. Itong mga ano ito yung ano sa dito sa may Chinese New Year ba? Ganito ang daming bulaklak na lumalabas, kaya ito na naman ang araw ng pagbili namin ng para sa bulaklak din sa loob ng bahay ng amo ko. Eh, kaya kasama ako, kaya ayan, kasama ko sila. Eh, sabi naman, always video, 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 palaging ganun ang hinaano, pinapabayaan ko na lang. Eh, alam naman nila na ano, ayan yung, yung ano, sandali, yung amo ko nandyan sa, yan, sumusunod ako sa kanila, dalawa sila sa kaibigan niya. Yan, kung nakita yung ulo, yan, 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 yung, yan, yan, amo ko.
Ah, nagagatangay.
Yan, nasa likod, nasa likod nila ako.
Kita na amo na ida ko.
Pero alam, pero alam naman nila na ano, alam niyo yung anong kasama niyang, ano niya, ka-churchmate niya yan.
Di kayub na inikan nagtilay siko. <laughs> Yan, nagtawi orchid.
Laking binigay niya sa akin na laisi ko kaya.
Yan.
Kaya, nas, ano, sayang saya ko naman, basta nakita siyang kauna-unahan ng ano, nagbibigay.
Hmm.
Basta nakasama namin siya mamili ng bulaklak. Ayan, binibigay niya, kaya siya ang kauna-unahan na nagbibigay talaga sa akin kahit hindi pa Chinese New Year.
Kasi gatangan mo.
Kaya ang saya ko naman. Eh, yun naman ang kasiyahan namin, pagkatanggap ng laisi.
Hmm.
<laughs> Ang dami talagang klaseng bulaklak dito, sa totoo lang. Grabe, ang dami.
Dami bulaklak.
Kaya yan, kasama ko sila. Kaya panoorin nyo na lang ito kung ano. At saka, huwag nyo naman akong kalimutan i-subscribe, like, share, kahit walang kabuluhanan itong mga ina-upload ko.
Wah, kasabunay tayo tanay. Ay, nagkadado. <laughs> Nagpipintas kita orchid niya.
At sana nag, nagdream pa, nangangarap pa rin ako, nalalago ang aking channel at masubo makapag-charity kasi kaya ginawa ko naman ito hindi naman para sa sarili ko, kundi pag halimbawa may ano, may revenue tayo, makakapagtulong, makakatulong din ako sa mga kapwa natin naghihirap na nasa Pilipinas.
Gatang.
Kaya yun, yun na lang ang pangarap ko. Kaya doon ko, ano, nakita ko yung mga kasi, nakita ko yung mga dati, yung mga charity vlogger, sila Kuya Val, Tekram, Pugong Biyahero. Pero mostly ang una kong naano talaga si Kuya Val kasi doon nakita ko yung ano, kahit nag, nakamotor siya, nalalaglag yung bitbit niyang bigas, itong isang kaban na bigas, umuulan, basang-basa siya.
Dati orchid din ng mga saksak.
Ayun, kaya Kuya Val, ikaw ang naging inspirasyon ko, ang Kalingap founder. At sana, balik ulit kayo dito sa Hong Kong para magkita-kita tayo muli. Ano kasi, Ay ewan, <laughs> di, di ko masabi basta Kuya Val, sa'yo ako, ikaw ang naging inspirasyon kong nag-ano sa pag-charity sa totoo lang. Biruin mong dami mo lang pinabahayan, di ba? Kaya mahirap nang mapantayan yun. Kaya ayan, yung mga basher, wag na kayong basher.
Yan, nakabite.
Tingnan na lang natin yung ano, magandang gawa ni Kuya Val.
Sa Chesa.
Kaya ito, kahit ganito lang pinaano, mga bulaklak, kung ano walang kabuluhanan na <laughs> kabuluhanan na iyan, ina-upload ko. Sige pa rin, try and try until you succeed, di ba? Ganun ang sabi. Karamihan sabi ng ganun. Ay kasabay, kasabihan na ganun. Try and try until you succeed. Kaya yan, panoorin nyo na lang ito hanggat matapos itong ano vlog kong ito na puro bulaklak. Talaga, makikita nyo dito kung gaano karaming bulaklak. And mostly, yung, ano, yung, ano ba yan? Yung, ano ba tawag yan? Yung magandang bulaklak na yan, nakalimutan ko tuloy yung pangalan yan. Yung ano ba yun? Yung orchids. Ala, Diyos ko po, orchids. Ayan, panoorin nyo na lang ito kung ano, eh, anong kaganapan itong, ano, hanggat sa dulo, at saka huwag nyo naman i-skip yung ads para ibu-, ipa, ano, tulong nyo na rin sa akin dahil sa, sa, kaya sabi ko naman, huwag, hindi naman para sa akin ito. Pero siyempre gumagastos ko na para sa ano, panto, yung panunood nyo na lang, parang awa nyo na, ako'y nagmamakaawa kasi ang revenue wala.
Ah, data yellow na eh.
<laughs> Pero okay lang. Paki-like naman. Ayan, yung amo ko, yung naka-purple na jacket. Ayan, nagmamas pa rin. Ayan, ang ganda yung yellow na bulaklak na yan. Bumili nga siya eh, kasi gustong-gusto ko yan. Bumili siya. Yan, nandyan, dyan kami mamimili. Yan. Kaya ayan, panoorin nyo na lang ito hanggat matapos kasi puro bulaklak. Sabi ni amo ko, always video, video, video. <laughs> Pag ipo, iano ko naman yung camera sa kanya, <laughs> magagalit siya. Kaya sa likod na lang, ayaw niya daw pakuha. Kaya likod niya lang nakikita ko. Ay, pina, na, nakukuha kong video. Sige, panoorin nyo na lang itong magagandang bulaklak. And don't forget to subscribe, like, and share itong walang kabuluhanan upload ko. Thank you for watching.
Iba-ibang klaseng bulaklak.
If I, I really the last popo. It's nice. Ma'am ne. Colorful. Ah.
My this, uh, they will, they will.
收翻錢啦，你好似佢咁啦，佢唔
可能匿埋個窿喎。
嗱，呢嗱，誒，咁咧收你一百蚊，呢兩黃特價，你認唔認？特價。
聽你講話。
買睇買揀。
唔係啊，因為咧。
係，靚女，你好啊，你係咪過咗嚟啊？過咗嚟啊？啊？跌多手啊？啊！你幾時跌親手啊？過嚟先跌親手，小心啲喎。
七十蚊咋揀啊！好靚好大粒㗎，靚女。
七十蚊啊，幾支啊？
兩支。
兩支啊？
三十蚊十兩嘅。
嚇？
呢好生㗎，揀啊！七十蚊咋，七十蚊咋，五支百五。Hello，Hello。
Nagadu ti tao, gatang sabsabong. Yan. Nagnginginan ni hundred fifty to hundred fifty. Ito ay flower market. Prince Edward. Hanggang doon, paikot pa doon. Doon sa dulo. Ito, parami pa, oh. Ah. Maganda. Hmm. Nagwapo dahil tinagtila ko ni.
Ah, hindi ko na naikot.
Ayan, hanggang sa muli. Dito sa anak mapapaalam. Ingat tayo palagi. God bless. Bye-bye.